Ako'y magluluto ng aming ulam. Ang lulutuin ko ay nilagang baboy, boy box. At mag-ano ko, magsasalad ako ng repolyo. Yan. Ang sarap ng ano, kamatis, ano, mura-mura oh. Oh, hindi to kasama siya sa nilaga ah. Ito ang lahok ng ano ko. Ah, mais, petsay, repolyo, patatas para sa aking nilaga. So, ang kakain, puro mga high blood. <laughs> Ako, hipag ko, asawa ko. Asawa ko, wala. Okay? Magluto muna tayo. At ako'y maggagawa ng, ng salad. Ah, yan ang nararapat sa mga may sakit. Okay? Okay nga, guys. Umpisa muna natin. Madali lang naman palambutin yan. Para mamaya kain na kami. Okay?